Sunday, pambihira oh. Istorbo sa trabaho. <laughs> Ano ba yan mga dre? Matatapos ko sana to ngayong ano eh, ngayong linggo eh. Kaya lang eh, ganyang malakas ang ulan no. Paano gagawin ko? O nga pala, inindian ako nung ano, inindian ako nung kadate ko ngayon mga dre no. <laughs> Si Josh, nagkaano, yung sore throat niya raw. Kaya yun, solo flight pa rin mga dre no. Ang pinoproblema ko lang ngayon, yung mga plywood mga dre, kasi masyadong mabigat, basang-basa. Ano ko naman yan, kumbaga lalagariin ko. Kaya lang wala akong sawzall. So bibili ako ng sawzall para malagari ko siya ng pakonti-konti mga dre no. Pero sa ngayon, paano gagawin dito? <laughs> Kundi antayin huminto yan, eh mukhang maghapon pala uulan. Anyway, mga tingnan natin. Ang pinag-aalala ko lang pala mga dre no, pakita ko sa inyo no. Kasi yung drain nito is walang saklob. Hinarangan ko na nga lang eh. Ayan oh. Ayan yung drain niya. Wala siyang saklob, kaya medyo ano, baka yung mga dumi na yan no. Pag pumasok lahat yan dyan, patay na. Nadisgrasya na. <sighs> Progress report mga dre. <laughs> Natanggal ko na lahat. Pinuputol ko na to kanina. Ang problema ko naman, yung battery pala nung drill ko is mahina na mga dre no. Kumbaga hindi na ganun kaganda. Kaya lobat agad ng lobat eh. <laughs> Konti na lang to mga dre no. Matatapos ko sana to eh. Kung may ano lang ako, magandang battery ng ano eh, ng drill eh. Kaya lang wala nga. Bumili kasi ako ng sawzall mga dre no. Hatiin ko nga dapat yan sa tatlo. Eh, I don't have the right tools. Ayun ang problema mga dre. Pag wala ka ng tamang mga tools. Ah, may tools ako. Kaya lang walang battery. Yun ang problema mga dre no. Sobrang bulok na ng mga kahoy. Ito kanina umapak ako rito. Biglang nag-collapse oh. <laughs> Tignan yung mga ginawang ano, ginawang shim. Eh hindi naman mga weather resistant to mga dre no. <laughs> Pambihira oh. Anyway, I don't know kung ano matatapos ko sa araw na to. Kahit maputol ko lang tong kalahati mga dre no, yung mga kahoy na yan. Tapos sa susunod, eto na lang yung problema ko, puputulin para maibaba.
Punta ako sa Home Depot, mga dre, bibili ako ng battery magaling. Kasi yung battery ko, ano eh, pagod na eh. <laughs> Matagal na siguro yun, kaya ayaw niya ng ano, ayaw niya na magtrabaho, pambihira. Gusto niya na mag-retire. Bibili ako ngayon. Ang kagandahan sa boss ko, kumbaga, madali silang kausap. Wala silang ano, kumbaga sila yung klase ng, sila yung tipo ng tao na ayaw nilang, hindi na nila gustong marinig pa yung detalye ng problema. Gawin mo kung ano magagawa mo, di ba? At go ahead, laging go ahead. Boss, kailangan ng dryer. Magkano? 800. Sendan mo ako ng pera. Pag nag-reply yun, sabihin niya, sent. <laughs> Naipadala na. Yung ganon. Kaya lang, yun nga lang, no? Yun yung mga tao naman na subject for abuse, mga dre, no? Kasi nga, kumbaga, hindi sila madaling, hindi sila mahirap kausap tungkol sa mga pera, di ba? Tapos, napag-alaman ko rin, ayon sa <laughs> aking kalokohan, pagsisiyasat, mga dre, no, na yung pinalitan ko pala is merong dalawang tao. Meron siyang ano, may alalay siya. Kaya, na itong ano nga, itong, kaya kahapon nagkaroon ako ng lakas ng loob na sabihin sa kanila na kailangan ko ng kasama sa ginagawa ko ngayon dahil nga yung trabaho is hindi pang isang tao. Eh, pumayag naman sila. Sabi nga sa akin nung ano, nung babae, sabi niya, yun nga yung naisip ko na kailangan mo ng kasama diyan, 'di ba? Kaya sige, kumuha ka, sabi ganun sa akin. Kaya lang yung kasama ko naman is the default. <laughs> Bibili ako ng battery, bibili ako ng ano pa ba. Dito, ang style ng tinatanggal ko na, mga dre, no? Kasi ano yun eh, kumbaga buhos siya, buhos yung ilalim ng mga plywood na yun, buhos siya. Ngayon, ang ginawa nila, parang nilagyan nila ng anong tawag dito, fiber. Parang ano siya, shingles na walang mga cut. Fiber siya na nilagay nila kasama ng asphalt para nang sa ganun maging waterproof siya. Hindi siya katulad sa atin, mga dre, na ano, no, kumbaga pintura lang, may mga waterproofing tayo ng mga sealant, di ba, na ginagamit sa Pilipinas. Dito, iba yung tira nila, no? Kaya, ang pangit, hindi pantay-pantay. <laughs> Ewan ko kung papagawa nila sa akin na ano na lang yun. Yung anong tawag dito. Pwede ko naman buhusan na lang ng ano yun, ng self-leveling na semento. Tapos pagkabuhos, hindi pala pwede. Kasi bababa lahat sa drain, no? Pero pwede namang hindi ko papuntahin sa drain. Isang option yun. Or leave it as is. Tapos lalagyan ko ng epoxy.
O baka palagyan na lang uli sa akin ng panibagong ano, panibagong parang deck. Okay rin sa akin kasi ibig sabihin nun, trabaho yun para sa akin mga dre, no? At medyo matagal gawin yun. So, go ako dun. Pero sa palagay ko mga dre, no, kahit tumagal ako dun ng ano, ng 2 linggo sa pagtatrabaho para sa deck, halimbawa matapos ko yon, I think malaki pa rin yung matitipid nila compare sa kukuha sila ng contractor para ipagawa yon. Hanggang dyan lang muna tayo. Kasi 3:24 na. <laughs> Kailangan natin magpahinga. Yan lang muna mga dre, no? Hanggang sa, ewan ko kung kailan ako babalik rito. Kasi hindi ko alam kung may OT kami sa trabaho. Pag may OT kami sa trabaho, hindi ako makakabalik rito. Pero pag wala kaming OT sa trabaho, uunti-untiin ko na to mga dre, no? Kasi konti na lang eh. Isang araw matatapos ko na to. Kaya lang, ang problema ko naman, yung basura na yon. Yan, madami-dami yan. At dahil dyan, kailangan kong umarkila ng U-Haul para paglagyan ng mga basura na yan. So, mga 2 to 3 days pa ako rito mga dre, no? Malaking trabaho pero yun, dahil maganda yung tools natin, nagawa naman natin ng ano, ng paraan. Medyo napabilis natin. Okay mga dre, uwian na to. Dahil pagod na rin naman ako. Umulan, umaraw, umulan, umaraw. Walastik ang panahon. Okay? Later. Alas 4. Ngayon naman, dediretso ko sa supermarket, sa Maxi, para bumili ng tubig at saka at ng iba pa. <laughs> Yun pala yun, at ng iba pa. Napakahusay.
Saging sa bahay, kailangan ano lang eh, hanggang 6. <laughs> Pag lumampas sa 6, masobrahan sa hinog, wala na kumakain eh. Hindi mo alam kung nagsawa sa saging o talagang ano eh. <laughs> Ano ba? Kailangan ko lang konti lang. Konti lang, tsaka hindi masyadong hinog. Ito. Yan. May hinahanap akong ano eh. Anong tawag dito? Yung brownies, yung 2 bites. 2 bites. Dati sa Costco lang meron nun eh. Ngayon hindi na eh. Traffic ah. Ayos ah. <laughs> Traffic, traffic, traffic. Asan na ba yung 2 bites na yun? Uy, ano to? Final sale. Ano to? Filet pork. Pork tenderloin. $10. Naman luto sa ganyan mga dre. Tenderloin. Lalaki ng tilapia oh. Slice. Pacific salmon. Ano kayang gagawin mo doon? Ninipis ng hiwa ng salmon. Saan ka na ito? Ito mga dre, no? Nung nakaraan kasi maano na, ma-expire na eh. June 22? Ano na ba ngayon? 9. Pwede pa. Mauubos na to bago pa to ma-expire. Hindi abutan na expiration to mga dre, ubos to. <laughs> Masarap siya, masarap. Yung makunat siya na ano, sa loob niya makunat. Chewy. Ano pa ba? Tubig pala yung sadya ko, no? Pero bibili na rin ako ng ano. Bibili na rin ako ng manok. Dito pala nagtatrabaho si Rainiel mga dre, no? Part-time siya rito habang ano, habang nag-aaral siya. Nag-study siya eh. 6.29 per pound. Talaga? 6.29 per pound? Parang ang mahal. Eh may isang kilong manok, may isang buong manok na 14 lang at mukhang mas mabigat pa yon. Parang mahal yung ano rito eh. Ano pala to? Kosher pala to kaya mahal. Kosher. Mas mahal mga dre, no, pag kosher ang ano. Katulad niyan, isang buong manok. 19.15. May papakita ko sa inyo, mura lang. Ito, mura lang to.
Anong gagawin pag giniling na baboy? 'Di ba? Pero pwede na. $3. Pork sausage. Ano kaya to? Uncooked sausage. Tingnan nga natin dito. $3 pa talaga siya. 4.54. O nga, $3 lang, no? Kuha tayong dalawa. Pang ano lang mga dre, no? Pandiinan ba? <laughs> Kung sakali na wala nang mailuto. Yan, may ganyan tayong ano. May mahuhugot ba? Pag may isinuksok, may mahuhugot. Next. Hindi na ako nakakabili ng ano. Mahal kasi nito. Age 21. Pamanok-manok na lang muna. Ito, magkano to? 17. May nakita ako. Teka, ilang kilo? 17, 1.5. Oo, mas mahal yung nakita ko. 17, 1.5. Saba? Ito 14 lang, 1.8 to. 'Di ba? Kaya ito kukunin ko. Kukuha na ako dalawa. Ah, di pare-parehas. Oo, pare-parehas ang presyo kahit hindi pare-parehas ang timbang. Bakit ganun? 'Di ba? <laughs> Meron pang ano, ayun, oh. Ano ba to? Salmon. $10 lang, oh. Ang masarap lang kasi yung ano mga dre, no? Yung isigang, yung ulo ng salmon. Yun ang gusto ko eh. Yun, oh. Nakasale ang tubig, oh. Kuha tayo mga ano, lima. Baka ma-flat tayo pag masyado marami. Ito. 327. 5, 6, 7, 24. <laughs> Tinitingnan maigi eh. 28. Dito tayo. 28 pieces to eh. Kumuha ako ng lima, tapos mantika. Mahal na ng mantika, oh. Pambihira, oh. 3 liters. Canola. Ano bang mas mainam? Canola o vegetable? Hindi raw mabuti sa kalusugan to mga dre, no? Canola oil.
Para lang ano, hindi maubusan ng anong tawag dito. <laughs> Hindi maubusan ng stock sa bahay. Ito pala yung bigas mga dre, oh. 13.99. Rooster. 8 kilogram. What? 8 kilogram. Ayun yung bigas mga dre, no? Hindi na ako kumuha kasi ang kinukuha namin yung ano, yung new crop. $72. Ayan.
We don't have to start the day yet.
Tsaka limang tubig.
I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for.